Good morning once again. So, dito tayo sa Area B kung saan at update ko sa inyo yung lagay ng ating mga alaga, no? Itong Muscovy duck, no? Oh, ito po, no? At napapansin niyo nung lumipat tayo dito, oh, 18 na duckling yung dinala natin. So ito na lang ang natira, wawalo na lang yung natira. Ibig sabihin 10 piraso yung namatay, no? At halos araw-araw ay nagtatapon ako dito nung itong nakaraang araw na nagtatapon natin ng kanilang mga namatay. Pero sana mabuhay na itong walo na ito. So ngayong umaga na ito, no, at bago tayo no? So ngayong araw na ito bago tayo magbigay ng pagkain at ito hinihanda natin. So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe and hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no? Kagaya nitong pagbibintures natin ng farm. So nandito tayo ngayon sa Area B kung saan at i-update ko yung mga alaga ko. So, oh, <laughs> lumilipad yun ah. Oh, nagpapakitang gilas, baka maputulan natin ang pakpak to, no? Dahil hindi natin makakalabas sila dito. Although nakakalabas rin sila dito, no? Ayan. So sumusunod sila sa atin. So i-exercise muna natin silang sumusunod-sunod. So ayan. Sige, sunod, exercise kayo muna. Ayan. Exercise. Exercise. <laughs> Nahihilo na ako sa'yo, boss. Ha? Ayan, no? At ayan kayo, halik kayo, no? Huwag kayo mag-away dahil bibigay na ako ng pagkain sa inyo. So, bilis lang tayong magpaparami ng ganito, no? Kung mayroon lang sapat tayong budget para sa kanila. No? So, yan. Ito pa rin, no? Yung 10 sako na binili namin, nakabili na ako kahapon ng yung isang sako dahil kinapos na, no? Di pa dumarating yung order natin doon sa pinagkukuhanan natin ng darak na medyo mura-mura. Although medyo malayo yung lugar na yon, pero siyempre mas nakakamura tayo at nakakakuha tayo ng maramihan. Kuha tayo ng 10 sako. So Malaking tipid sa atin yon. Yan po yung ano natin, no? Ito yung mga duckling na ano na lang, siguro mabubuhay na ito. Wawalo na lang, 18 piraso yan, walo na lang ang natira. At kahapon, itong kapatid nito, ito, so akala ko nawala, ano, yung pala lumabas lang dito sa mga ano, sa mga palayan. Nakakalabas rin sila dito, pinapabayaan na lang natin dahil bumabalik din. Kagaya nitong mga duckling na ito, buti naabutan natin dito. No? So, ang pag-uusapan natin itong mga nangyayari sa duckling, no? At itong area na ito, so ang suspect ko itong pagbababad nila dito sa stagnant na tubig, no? Kaya sila ano, so kailangan rin na napag-aralan natin na kailangan talagang mayroon silang pasilidad na pag ganito pa kalalaki, so hindi muna natin silang ihahalo dito dahil hindi niya kayang makipaghalo-bilo dito sa mga malalaki na, no? Itong mga lumalaga na, hindi niya kayang makipaghalubilo diyan dahil naaapakan sila, medyo maliit pa nung dinala natin dito. So kung mabubuhay lang tong 8 piraso, no? So okay lang. At doon naman sa kabila, yung 20 piraso, lilima na lang ang natira dahil ganon rin ang sitwasyon, yung nanunuka naman yung mga ano, kasi nakakalabas sila doon sa pinagkukulungan ko sa kanila, makukulit. So bahala na, pinabayaan ko na lang silang lumabas na lumabas. Ayun, pinagpipistahan nitong aking mga barako at tinutuka nila. So ayan, kain kayo, no? Dahil ako ay hindi pa nag-almusal. So ito yung update sa ating Area B, no? At pinapabayaan ko na yung isa naglilimlim na, 8 piraso yung nilimliman dahil pinagkukuha natin yung itlog na mga nabasa dahil hindi naman daw mapipisa pag nabasa, no? So yun ang ano natin, no? Yan, yan. Ganun pa rin yung binibigay natin. Prepare tayo ng saha ng saging sa madaling araw, no? Tinatadtad natin. At next na inaano natin, no? Kaya nilalagyan natin ng ipa, yung rice bran. At yun na, yung binibigay natin. So nabubulunan na sila. Kukuha tayo ng tubig.
Kunti na lang yung tubig nila, no? Ito na lang. Oh, yan. Bigay ako ng pagkain doon sa area A, yung mga manok. At napaparami na rin natin yung mga native. Yun nga lang, kinulong ko ngayon yung tatlong yung inahin. No? Dahil ginagang rit nung ano, pinagpipistahan ng mga barako. Kakastahan nung isa, hahabol yung apat kasi lima yan. Eh, naawa naman akong ikukulong kasi parang nanghihina sila. O, ang kinulong ko ngayon, naglagay ako ng isang tandang at saka tatlong yung inahin. O, nangingitlog na rin yung isa, kung saan saan ako nakakapulot nung itlog. Kaya kinulong na lang, ewan ko lang kung matututo na dahil ilang beses ko nang nilagay doon sa kulungan, nakakalabas. No, meron silang nalalabasan. Hindi pa ganong secured yung ano, kasi native yan eh, mahilig lumipad-lipad. Kaya yun, nakakalabas sila. So ito yung sitwasyon nila, no? At i-update ko yung ating mga tanim na pipino, no? Ay, papakita ko sa inyo yung tanim na ating pipino para makita ninyo, no, na malapit na tayo makapag-harvest. Ito yung pinanguha kong dayami, no? At ilalagay ko sa area A. Ito na yung update sa ito, avocado natin to. Ayan. So yan na yung medyo madamo na at mataas na. Maglalagay tayo uli ng ano diyan, no? Maglalagay tayo uli ng abono diyan dahil parang kinakapos na yung binigay natin ng abono. So mamayang hapon siguro tayo maglagay ng abono. So ito yung update sa pipino natin, no? Mataas na, oh. Yan. Nag-uumpisa na siyang umaakyat, no? Itong pipino, may isang buwan lang to ay makakatikim na tayo yan. Ang ganda pa ng ano niya. So meron dito naninilaw, ibig sabihin, no, siguro nabababad sa tubig to. At lalagyan natin ng ano ito, pataba, no? Dahil kinakapos na siguro yung taba niya. Dito naman, ayan, oh, yung nag-umpisa na namumulaklak yung talong. Maglagay tayo uli ng pataba. Ito, mataas na mataas na itong pipino na ito. Ayan, oh, ayan.
Kita po ninyo. Oh, yan. Oh, mataas na, no? Kapansin-pansin yung hindi nalagyan ng abono na mga ano, mga talong, no? So nandito tayo, lumabas na tayo dito sa bakod, no? Pagmasdan ninyo yung hindi natin naabunuan, no? Yan, no? Payat-payat niya. So kakalimutan ko magdala ng abono. Ayan, oh, payat, oh. So ilang piraso to. Ayan, mga hindi naabunuan to. Ayan. Oh, ang liliit, no? Ang liit. So kailangan natin magdala ng abono dito para maabunuan at makapamunga na, no? Ayan, oh, ito yung ano natin, pipino. Kikita po ninyo. So ito lang ang nilagay kong balag niya. Paakyatin na lang natin dito sa bakod. Yan. Ito naman yung isa, no? Mamunga lang ng maganda itong 6 na piraso na ito na nabuhay. So maganda na, no? Kaya hindi na ako nagtanim doon sa likod ng bahay dahil ano, pagmasdan ninyo yung mga naabunuan, no? Yan, no? Umpisa na siyang namumunga. Yan, no? Yan. At ayan, no? Nagbulaklak na itong isa, oh. Yan. Yan. So iba talaga yung epekto ng abono, no? Dahil kikita mo talaga yung pag-usbong niya kaysa kumpara doon. Nakikita natin yung ano na yon, napakapayat, no? So ito, nabunuan ko rin to, pero bakit kaya nagkakaganito? Hindi maganda yung ano. So kailangan natin na mamayang hapon ay maabunuan yan at malinis natin yung puno, no? Ayan, maganda na yung mga pagkabuhay nito mga naabunuan, no? Pero kailangan na natin na ano, ipapaluap kagad ng abono. Yung pinagkukuhanan natin ng dayami, mabuti na lang nakakuha tayo ng konti. So ayan, oh, nakababad na sa tubig, wala na tayo makukuha dyan. So baybayaan na lang yan at magiging pataba na yan sa lupa dyan. So kadalasan dito sa Mindanao, pinapabayaan na lang pabubulukin yung ganyan. Pero sa may Luzon, yung dayami na yan, nabibinta pa yan. So malaking pera ang nakukuha dyan. Pero dito sa may Mindanao, pinapabayaan na lang mabubulok. So yan, no? Ang ganda na ng pagkabuhay ng pipino. Yan. So mga isang buwan yan ay mapapakinabangan na natin.
Yan yung update sa ating mga tanim at update sa Area B, no? Sa ating lugar dito sa Area B. At yung damo, ano, ay napapalago na natin. At anytime na mapupunan yung kakulangan ng ano natin, hog wire. So pwede na natin na ilipat kaagad yung kambing dito. Nahihirapan na rin sila sa Area A. Ayan po, no? Yan, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants, no? So kung baguhan ka lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagbibentures ng farm, no. Sa mga share ninyo at like ninyo, panonood ninyo, malaking tulong po sa ating mga alaga at ating channel. Maraming salamat po. Bye bye.